Andito na naman ang mga kambing. Ang dami nila. Yan, oh. Yan sila. Tapos, kinain nila ang snake plant dito sa kapitbahay. Ayan, oh. Bagong-bagong kain talaga, oh. Ayan. Tapos, yung dalawang snake plant, tinulog. Ayan, oh. Tinanim nito. Ay, ito talaga mga kambing. Ito, snake plant ng kapitbahay namin to. Binugaw ko lang sila. Ayun, ayun, ayun na siya. Ayun na naman siya. Tapos ganihan, nung nahulog siya dyan. Okay. Diyan siya umaakyat to. Sa tricycle na yan. Paano kaya niya yung mga kambing na to? Ano bang tawag nun? Yung mga manok na para silang mga manok. Ayan oh, ayan oh. Para silang mga manok eh. Ay, dalawa sila. Hindi naman yun manok. Pero mukha silang mga manok. <laughs> Umakyat na naman ang kambing. Tapos, oh, lumukso nga siya. Galing nga siya doon sa may tricycle. Ito talagang kambing na to. Paano ba siya umakyat doon, oy? Uy, ano, maningain ka na naman. Balik-balik ka dyan. Andyan na naman siya sa ginawa kong ano. Sa... Ah!